At ngayon, putang ina, may kapiling ka ng iba!
Nag-react si Daniel Padilla sa kanyang viral na “Hinahanap-hanap Kita” song performance sa kanyang birthday celebration. Ipinagdiwang ng aktor na si Daniel Padilla ang kanyang 29th birthday kamakailan sa Tanauan, Batangas. Karamihan sa mga taong espesyal kay Daniel ay dumalo sa pagdiriwang kabilang sina Karla Estrada, Rommel Padilla, Robin Padilla at si Mommy Eva. Isang gabing puno ng tawanan, pagdiriwang at kantahan. Ngunit ang nakakuha ng atensyon ng karamihan sa mga netizens ay ang isang video na nagpapakita kay Daniel na kumakanta ng kantang “Hinahanap-hanap Kita.” Medyo binago ni Daniel ang lyrics ng nasabing kanta ng Rivermaya. Mula at libo pang pinagsamahan, mukha yatang nilimot na ng pusong mong biglang lumisan at may kapiling ng iba. Ginawa ito ni Daniel puso mong biglang lumisan, piina, may kapiling ka ng iba. Dahil dito, hindi maiwasang iugnay ng netizens ang kanyang kinanta sa breakup nila ng Asia's superstar na si Kathryn Bernardo, at nakatanggap siya ng mga negatibong reaksyon mula sa online community. Narito ang ilan sa mga komento ng netizens: "Ramdam kay DJ kung gaano kasakit yung pagkawala sa kanya ni Kath, ganun talaga, kailangan niyang harapin ang consequences sa mga ginawa niya. Hindi naman si Kath ang pinanghihinayangan niya eh, kundi ang career niyang, ang laki ng ibinagsak, aminin niya man, o hindi, kaya gusto niya habulin si Kath, akala niya eh mababalik ang lahat, hindi mo kasi iningatan, alam mo naman, na maraming nakaabang, hindi naman martyr yan, para tiisin lahat na sakit na dulot mo. Move on ka na anak, kung talagang kayo para sa isa't isa, tandaan mo gagawa, at gagawa, ang tadhana ng paraan, para mag-cross ulit ang landas nyo. Tandaan, kahit alam niyong mahal na mahal kayo ng babae, huwag lalaki ang ulo niyo, dahil pag yan nauntog, tapos ang maliligayang araw niyo. Dun mo lang talaga makikita ang halaga ng tao pag nawala sa'yo." Sa isang panayam kay Daniel, sinabi niyang ini-enjoy lang daw niya ang pagkanta sa stage. Ang OA ng mga, masyadong OA ang mga tao. Aniya, idinagdag na nag-e-enjoy lang siya sa kanyang performance sa kanta.